Hi guys! It's your Miss University eighty-one. I miss you! So, ngayon ay pupunta kami ng Claveria daw. Mapopromote si Brenda ng isang business doon, isang restaurant. So, before that, um, it's been a while <laughs> hindi ako nakapunta ng farm. <laughs> Last punta ko Saturday, ngayon it's Tuesday. So, two days <laughs> hindi ako nakapunta. So, ngayon meron na silang bagong update sa kanilang um, bagong kitchen sa labas. It's an outdoor kitchen. Wala ba sa I B na? Sabi ko sa I B na. <laughs> Pati ang kanyang anak na maliligo, tapos sila sila ng pool. Ah, ayun. Ah, bro, ba sila? So we going to, I, I am going to show to all of you kung anong itsura ng outdoor kitchen. Kita nyo naman sa mga other vlogs, pero tignan nyo na din naman sa akin, sa vlog ko eh. So it's an outdoor kitchen na pwede magluto doon kasi malaki yung kawa, pwede magsugba kasi ganito ganyan. Uh, meron ding water. And maganda po yung panahon ngayon. Dili lubog ang tubig, hindi malaki ang suba. So, it's a gloomy day today. So, let's go. Ayan sa Ivy. Oh. Kasama niya kanina si Bibinek at yung ugangan niya ba? Mga magulang ni Janelle. Pili ko si Janelle kaya nag-training guys. Sila malakatod sa iya. So, I'll be with Brenda. I don't know kung sino pa kasama namin. Dito, it's Claveria Misamis Oriental, Mati. So, isa siyang restaurant po na ang nagmamay-ari ay uh, kasamahan ko or friend ko sa college. Yeah. Ay, ginawa ko. Let's go. Na.
Si Lily ang pinaka-sweet, pero selosa. Ayan. Si Kelvin naman ang isa sa pinakamabait, pero pilyo.
Ayan na, oh.
Ayan. Ay, meron po kami bagong ampon. Paparating na po, kakaligo lang. Siya po pinakasal ng
Ang ganda, oh. Ah! Wow! So, this is Bato-Bato. So, ayan. Ay! May chicken! Hala! Shout out kay orchids. Wala ko talagang orchids. Ay, ito. So, again, guys, ito yung tawag nito. Um, pwede maglungag and everything. Ito yung dito, pwede magkasakawa. Tako dyan ang kawa, ha? Huwag maghugasan, ha? Subaho na noon. Charot ang. So, dyan pwede magkuhan sa kahoy, panggato. Dito rin. Hala. Okay, mga drama lagi ngayon, ani. Yes, ito yung lababo. So, ang ganda. Yung mga kahoy, oh.
Dito to dapat nila na rin yung mga kuno. Kawa. So, stock na tayo ng mga kahoy kung maubusan tayo ng, so tawag dito, maubusan tayo ng gas sa sa stove or sa kalan. Ito yung ano natin. Dito tayo pwede, pwede magsaing, ayan, mag ano, uh, sa kahoy, pwede din dito mag sabaw, mga pansit, mga gulay na marami, mga lahat-lahat. Dito maganda kasi malaki yung kahoy. Andito naman, yung maliliit na mga ulam-ulam, mga ano lang, mga duha ka kilong karne na ano, or manok or ganito. Ayan, diba? So dito pwede din maghugas. Ano. Binabay tubig. Huwag tubig ang kuwan. Ah! <laughs> Natin tubig dahil. May water. Sabi na kung wala. Yan.
Yan yung nakabraces sa aso.
Katubo di ay. <laughs> Katubo di ay, chada. Natin source. Aray. Yan.
Kinahanglan ba yung pangalan, complete name, o ganang birth date?
Para sa si Bako.
Mong lapida diha.
<laughs>
Lala, lala.
Yan, ang ganda ng kitchen. Ang ganda. So maganda to, sa background siya dito. So dyan, pwede siya pabukit. Tapos soon, dapat palutan mo na siya. O light light lang. Oh. Kung ano ba, trim lang dito mga kahoy. Papunta doon, itrim lang siya. To, tapos <laughs> maganda siyang view dyan sa uh, palayan. Pag, especially pag, ano na, pag, tawag dito, bagong tubo ng mga palay. Dyan. So after dyan, pwede din dito ang camera dyan, ang background, pak, pak, pak. Naka-light light lang siya. So dyan, pak, pak, pak. Then, dito naman, kung dyan naman ang angle ng camera natin, ayan. So pwede yung bahay natin ang background, di ba? Oh, ang ganda ng kitchen. Ayan. Ito. Ayan. Ito maliit. Mm. Di ba? Maliit. Ayan. So, ang ganda.
Bimba, tanggalin na yung manok, Bimba.
Mm. Congrats, Brenda, sa mga project. Ah, diba? Hindi siya mapakalit na pag walang project sa isang month or sa isang week. Sinabi mo. Bakong putol.
Kada nung nagbiyan ng luto yan, labukaan ka na sa amin.
Ayan. Pagkainin mo na. Let's have egg.
Sana chay, makaon jud na nila chay.
So we have bacon. Nasa salad ka na bacon.
Hello. Ham.
We have ham and bacon and hot dog.
Hot dog.
Bacon. Bacon.
Sa salad sila dun eh.
Nahuli ko sana yung mga mga sa'yo.
And salad.
Mga ba sa balay ba sa balay?
Kasi na salad ani.
Ano yung sa salad? Wala itong salad.
Asan eh?
Gani.
Down saging?
Giluto, giluto jud siya, puso. Giluto jud siya.
Amo yung ganin ko na mo exercise paglakaw na.
Oh, saging? So,
<laughs> Hala.
Ang salad, wa to siya giluto. Pero lami man siya. Wala.
Ayaw sa Oreo, nang scam po siya kay Brenda ngayon.
Thank you, Dom.
Patay ko na yung lolo. Pag sure ba?
Lagi, ito, ito ka.
Buhay banda.
Buhay pa ba din na?
Mahal mo gud na. Ora mo gud na.
Mahal man kape nga kuha ah.
Ah, dapat tinabala ato yung.
Di man stick.
Sa likod lang, ilan ni, oo,
Ah, katong magpiyong. Ah, oo, si Kuan. Kita ko sa post.
ito.
Last vigil din niya.
So, side na si Papa yun.
Merkulis ba Merkulis Wibis.
Side na si Papa yun.
Huwebes kay Bernice ilubong.
Lolo na ko.
Magka side si Mama or Papa.
Papa.
Mamigil ba dito ha? Basig wala pa.
Ano saan? Ay! Ugma.
Kaya kusog hangin kay wala. <laughs> La delikado mo kung hangin. <laughs>
Lagi kami kami magpiyong, kami magpiyong Hawaii.
Saboro.
Ay, isa ni magtiyo namatay.
Yung lolo niya.
Lolo Manila.
Liya.
Lolo na.
Nila ninyo.
Lolo na mo.
Liya, wala giangkon.
Agay, ah.
Lolo na mo.
Okay, dog. Come, come dali, dog.
Gago din mo yun.
Oo, first cousin.
First cousin na sila.
Gari na eh. First cousin na mi.
So namatayan pa sila oyong lang.
Akala yam ka na si lolo mo nakamanguran sa ilang nga magsuon.
Mike, so ah.
May mag ninety na si.
Uh, so siya na po ang last.
Oo.
Ah, wala na sila tanan.
Wala na.
So, lolo nila ni Yardo?
Viewer, viewers, so far as your audience isn't typically active
Lolo na mo.
Ah, okay ba mo ni Yardo?
on YouTube around this time.
Miguel.
Dili yardo sa sa, sa yardo pa ni mama side. Kana side ni papa.
Gago magkamo ni Miguel.
Magpiyong man.
Pag umangko na ko siya.
Ah, pamangkon. Ah, lolo gyapon nila.
Guys, ang galing guys, sa double ang among pink call.
Yahay ba? Sulbad ang December nga ako.
Daw na chay, kini nag-atang daghan chay.
Pero tinuod ta guys, no? Pero ambot lang. <laughs> Masing ma-erase na siya.
Golden siya.
<laughs> So again, this is our favorite.
Paasa ra.
Kaya siya, oh. Ano yung ba dito sa ano sa Claveria ito? Ito yung um, best selling ano ulam namin doon. Especially pag ano to, masarap to siya pag kuan. Tawag dito kanang ka, kapag salad. Di ba, Biang? Dami kayo siya salaron.
Sana. Sana. Mel.
Puso ba puso saging.
Oo.
So salad. Tapos tungod may time na marami kayong puso noon ba kasi nag parang nag nagkuan ah, nag nag nag-harvest yung mga
Ay, na naman lagi nila na wala naman lagi dito. Ay,
Ayan na guys, ayun si Baring Mar.
sasaging. So maraming puso.
So alis sila ngayon.
So dahil maraming puso, ano kahit ano na lang niluluto na nagiging pati, <laughs> di ba? Nagiging puso na pati.
Maganda recipe ngayon.
Gitortan na, giprito na, gi, gi gisa-gisan na, gisalad na tayo.
Nagsabi ko kanina about sa kaon.
Magluto daw mo kay mag-sponsor si madam mo.
Man.
Ang lutuon daw.
So let's eat.
Ano to ninyo?
Kamu yung paniud to.
Um, may tayo. Ay, meron itong bacon. Itong bacon, guys.
Hindi maligo diya ba?
It's one of my favorite kasi I love carbonara. So, dapat marami pa itong carbonara para ano, pang, pang
Salita mo.
Wala na dyan, ito.
carbonara na, kasi I love talaga pasta eh. White spaghetti, um, carbonara, white pasta, ganun.
Ano man?
Nasasarapan talaga ako niyan.
Ano na ano?
Basta ko
Wala mamaya alas diyes so.
Mm, sarap. Mm.
Ay, sa likod, maligo, huwag na yung garapon.
Mm.
Tara,
What tayo?
Lala!
With hot dog.
Ayun, lagi ko na para mo buros.
Ha?
Tawag.
Buros na ba sila? Pero sabi non-stop din yung pagkaburos sa tanan di ay.
Ay!
Ang hirap bago pa na nga.
Pagkaya pag ginakit, hindi mo na tatay sa mga.
Buros na ba? Buros na ba ang ero?
Ay! Lala!
She guys, our pinakamayaman kasi siya yung talaga may business sa amin. And <laughs> ito, ito, ito.
Talaga ba? Pinakamayaman.
Saan ito yung post mo?
Pinakamayaman.
Ano ka? Ano ka?
Kain na lang, Chay!
Sinecheck ko yung ano ko.
Kain na lang, Chay!
High blood ka? Diba ko? Ah, okay.
Yan na dapat ha, magparaya ha.
Check up lang.
Busog kumakain ka.
Ito, sila R J nagsasampay. Ganyan talaga ng mga araw-araw na routine dito.
Ano tubig ka? Tubig to? Tubig?
Ay, biyak, talaga, break biyak.